Ngayon lang po, narinig ko umiyak yung bata bago ma-demolish yung building. Kaya naisip ko, dalhin dito sa bayan po yung batang yan.
May balat yung sanggol. Alam ko na kung ano nababagay na pangalan sa batang ito. Princess!
Mother Superior!
Baba na, baba na at maligo ka muna.
Saan yung bakya ko? Ito ba ang hinahanap mo? Akin ang tsinelas ko! Gusto mo? Eh di kunin mo! <laughs> Sa'yo ba to? Ako nga pala si Princess. Ako nga pala si Nicolo.
Nicolo, kailangan ka sumama sa akin.
Totoo ba yung narinig ko? Susundin ka na ng tatay mo? Mamimiss kita. Hinding-hindi kita kakalimutan. Ate Princess!
Mars! Alam mo na ba yung ganap? Yesterday, today, and tomorrow? May mga parak doon na may look around here kahapon.
Sigurado ako dahil panay na naman reklamo nitong Legrand.
Mga kasama! Parating na mga parak! Iligpit niyo na ang mga gamit niyo! Baka makuha pa nila yan!
Naku, yung mga pulis! Ay!
What the? Bulag ka ba o sadyang tanga ka lang? Ha?
Sorry! Hindi ko sinasadya. Pasensya ka na.
Don't touch me! This is a Led Larry shirt! Nakita mo yung ginawa mo? Pinaliguan mo ako ng pintura.
Hindi ko kasi nakita eh. Kasi ano eh. Kasi...
Kaya, ako? Kasalanan ko? Sinisisi mo pa ako sa nangyari? So sinasabi mo kasalanan ko? Kasalanan ko? Ha?
Eh kaya nga nag-sorry na ako, di ba? Ha? Sorry na nga, di ba? Uy! Uy! Teka lang, wag tong mga paninda ko! Uy! Wag to! Teka lang! Oh! Hoy! Itong mga paninda ko, bayaran mo to, ha? Bayaran mo yung mga pinampunas mo!
Bayaran! Alam mo ba ang buton sa Led Larry shirt ko? Mas mahal pa sa lahat ng paninda mo!
Ayan! Yan kasi ang problema ng mga mayayaman! Ang tingin niyo sa amin mga mahihirap, pwede niyo kami lait-laitin! Pwede niyo kami maliitin!
Walang kinalaman ang estado mo sa buhay, sa katangahan mo. Ngayon, umalis ka na. Bago pa kita ipakaladkad sa mga gwardiya, ha? Sige na.
Yabang!
Tabi! Kundi sasagasaan kita!
Guard!
Ha? Ay!
Ano ba kasi nangyari, Mars? Saan ka ba napadpad?
Ewan ko ba? Sa kamalas-malasan, naengkwentro ko pa yung lalaking yun.
Cute ba?
Ay, Mars! Sorry naman kung hindi ko napansin kung cute siya. Nagpapanik na kasi ako eh. Hiyang-hiya naman ako sa'yo.
Siyensya na, bakla lang, mahilig sa cute.
Nakakabad trip yung babae yun, pare. Akala mo kung sino maganda.
Teka, so ano, hindi siya maganda. Pangit siya.
Basta pare, nakakabad trip yung babae yun. Ako na nga itong natapunan ng pintura imbis na mag-sorry. Sa akin pa nagalit.
Bro, kalimutan mo na yun.
Sige pare, mauna na ako.
Saan ka pupunta? Don't tell me, doon ka na naman pupunta.
Sige.
Magbe-behave ka doon. Huwag ka na ulit masyadong pasaway. Oo na. At yung promise mo, nangako ka na lagi kang dadalaw at susulatan mo ako linggo-linggo.
Luis? Welcome home, Nick.
So siya pala ang anak mo sa malandi mong sekretarya.
Liza.
Bakit? Totoo naman ang sinasabi ko, hindi ba? Kung hindi ba naman siya malandi, papatol siya sa may asawa? At titira pa dito ang bastardo mo sa kanya.
Enough na, Liza. Nag-usap na tayo tungkol dito. Anak ko si Nicole. Hindi ko siya pwedeng pabayaan.
Oo, pumayag ako na dalhin mo siya dito. Pero huwag mo rin kakalimutan ang kasunduan natin. Isisikreto natin ang pagkatao niya.
Oo. Hindi mo na ako kailangan pang kulit-kulitin tungkol dito.
Gosh, don't you dare walk out on me. Pasalamat ka nga that I'm very patient and understanding. Roberto! Roberto!
Hello! You must be Nicolo. Ako si Luis, kuya mo.
Thank you. Tama si Nick. At sa lahat ng negosyo natin, ang Le Grande Mall lang ang may pinakamababang revenue last year. Halos break-even lang ang cost and profit natin. I need to know what the hell is going on and who is to blame.
Well, Roberto, eh sino pa ba naman ang sisisihin kung hindi ang operations manager? Hmm.
I think it's unfair to put the blame on me. Maraming factors kung bakit nalulugi ang kumpanya.
Maraming factors. Pero ang pinakamalaking dahilan kung bakit nalulugi ay dahil sa nalulugi ang merchants at isa-isa silang nagsasara at umaalis. Sino ba naman ang may direct communication and relationship sa mga store owners?
According to our research, ang mga dati nating mall customers ay namimili na sa labas. Sa tiangge, pamiliyang masa dahil mura. Nahihirapan naman ang mga merchant natin na tapatan ang presyo ng pamiliyang masa. Kasi may binabayaran silang renta, kuryente.
Alam mo naman pala ang solusyon, eh bakit hindi ka gumagalaw?
I'm just the operations manager. Hindi ba trabaho na yan ng general manager?
In fairness, kumita naman.
Masyado ka nagpapanik. Kota ka pa rin pala.
Kumita, Mars. Ito, sampung piso. Halos maubos yung boses ko sa kakachika sa mga suki ko. Halos ibenta ko yung kaluluwa at pagkatao ko, Mars.
Ganyan talaga buhay, Mars. Parang life lang.
Thank you.
Bawi na lang tayo next month.
May utang pa rin kasi ako dito sa renta sa boarding house eh. Kapag hindi ako makabayad, baka paalisin ako dito.
As the general manager, it is my job and responsibility. We are addressing this problem. First, nakikipag-usap na kami sa local authorities para mapaalis yung illegal na tiangge. And at the same time, we are thinking of new ways to improve our promotions in Le Grande Mall. I'm deeply sorry kung may pagkukulang man ako.
No, no, no. Don't say that. It's not your fault, anak. Actually, ikaw nga ang rason kung bakit hindi pa totally nagsasara ang kumpanya natin. Because of your popularity, naaangat mo ang image ng Le Grande Mall. Alam mo, people simply adore you. Ikaw ang number one asset ng kumpanyang ito, anak.
You know, your mother is right. I have every faith in you, my son.
Thanks, Dad.
Let's take a break. You can have your lunch.
Nick, bro, wait.
Kung magagalit ka sa akin dahil sa pinasa ko sa yung problema kanina.
Bro, hindi ako galit. In fact, ako nga dapat humingi ng pasensya sa'yo. I know Mom can be very hard on you sometimes.
Sanay na ako sa mami mo. Mainit talaga ang dugo niya sa akin.
Bro.
Okay lang, pare. Naiintindihan ko naman eh. Natural lang naman talaga magalit siya sa akin kasi anak lang naman ako sa labas ng tatay mo eh.
Tatay mo? Bro, he's your dad too.
Whatever, pare. Luis, bro, masama lang talaga yung timpla ng araw ko, okay? Saka na tayo mag-usap.
Okay, bro.
I'm so happy you called. Akala ko nakalimutan mo na. It's been two weeks. Baka meron ka na ibang friend na nagbibigay ng benefit.
Hmm. Busy lang. Nagkasunod-sunod na yung problema sa opisina. Alam mo naman.
Masyado kasing hardworking. Pwede mo naman ipasa sa iba yung trabaho mo eh. I mean, you're the boss, diba? This is Karen. Um, excuse me, I just have to take the call.
Bro.
Hoy. Pare.
Mukhang babalik si Kate, ah.
Ah...
Seryoso mo na ba yan? Ay, nako. Oh, bro, ingat ka dyan. Year of the snake ngayon. At yung babaeng yun, grabe kung makapalupot.
Gusto niya lang ako dahil sa apelidong dinadala ko. Gusto niya ako dahil sa anak ako ni Roberto Grande. Pero oras na malaman niya na apelyido lang ang ipapamana sa akin ng airpods ko, magbabago ang ihip ng hangin.
Confidence naman dyan, bro. She might like you for who you really are.
Kilala ko yan si Kate. Kilala ko ang mga ganyan tipong babae. Ambisyosa, selfish. Siguro, she's happy right now. Pero oras na ma-realize niya kung sino talaga ang tagapagmana ng pamilya, Iiwan niya rin ako. For my brother. Lagi namang ganun.
Cheers, bro.
Cheers.
Luis Grande, ang gwapo-gwapo mo talaga.
Hmm, masyado.
Hindi kaya ang gwapo-gwapo niya.
Are you okay?
Okay lang.
Excuse me, sir.
Yes?
Nasa office na po yung reporter na mag-interview sa inyo.
Okay, sunod ako.
Okay.
Thanks for the compliment. Take care, okay?
Okay. Take care 'cause I care. Este, erase, erase na 'cause I care.
You've been voted as Manila's sexiest man for three consecutive years. Lahat na ng mga tinanong namin babae, ikaw ang pinaka-crush eh. Nanggaling ka sa isang prominenteng pamilya dito sa bansa natin. Anak ka ng dating Queen of Philippine Drama, Miss Eliza Montes. Ano pa bang hinihiling kaya ng isang binatang tulad mo?
Well, I'm very lucky and I'm grateful for these blessings. But of course, may mga pangarap din naman ako. Gusto ko sanang mapatunayan sa mga tao na hindi lang ako anak ng magulang ko. Right now, I'm the general manager of Le Grande Mall.
But someday, you'll be the sole owner of this mall.
Yes.
Speaking of uh, ownership, may nagmamay-ari na ba ng puso mo?
Bakit naman napunta ang usapan sa love life?
Dahil tiyak, yan naman talagang gustong marinig sa'yo ng tao kung ano yung isasagot mo. Naging girlfriend mo si Selena Monteverde, ang uh, blockbuster princess. Akala nga ng lahat ng mga tao, kayong dalawa na talaga magkakatuluyan eh.
Pero she left us.
Oh, I'm sorry.
It's okay. I still miss her. But I've already moved on.
Nakamove on na rin ba ang puso mo? May maswerteng babae na bang palit kay Selena sa buhay mo?
I'm still searching for that special someone.
Ano bang qualifications ng babaeng hinahanap mo?
Mabait, masipag. I really want someone who can make me laugh. Madaling i-please, hindi maarte. Simple.
Ah! Simpleng babae!
Oh.
Mars, simpleng babae lang ang gusto niya. Naku, may pag-asa ka!
Huwag ka nga ganyan, Mars. <laughs> Baka mamaya, baka mamaya maniwala ako!
Ah!
Hmm? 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 Ah!
<laughs> Ay, nako ah. Kaloka.
Uy, pero ang gwapo niya, no?
The ultimate dream guy.
Correct! <laughs> Mars, dream guy talaga. Sa Tagalog, panaginip.
Nega mo naman, Mars.
Kahit kailan, hindi matutupad.
Ang nega mo naman. Malay mo naman, oh.
Anong malay? Eh, Mars, kilala mo naman yung ex-girlfriend nito. Yung Celine Monteverde. Mayaman. Sosyal. Mabait. Blockbuster princess. Eh ako, princess nga. Pero prinsesa ng mga tindera.
Oh, by the way, did you see our son's interview in Exclusive in Asia? Wow, everybody's talking about it. You know what? I feel na magandang promotion to para sa ating kumpanya. Very good. <laughs>
Hindi ko pa nababasa. But I asked my staff to get me a copy. Pero sold out na raw eh. Honestly, I'm proud of you. You really represent the company and our family well.
Thank you.
How about you, Nick? Nabasa mo ba?
Um, yes po, tita. Siyempre naman babasahin ko.
Hmm.
At uh, gusto ko yung mga sagot mo, bro. Lalo na nung sinabi mong malaki ang pasan mong responsibilidad bilang isang nag-iisang anak ng pamilya Grande.
Bro, I didn't mean anything by it. What I meant was, bilang anak ni Mommy and Daddy.
Pare, you don't need to explain. Alam ko naman kung saan ako lulugar sa, sa family ito eh. Hmm, hindi ko pwedeng ilantad na anak ako ni Daddy. I can't go around telling people that I'm also a Grande. Nakakahiya naman sa image ng family niyo.
Nick, enough.
I'm sorry, Dad. Excuse me.
Uy, babalik ka ah. Naku, marami akong bago next week. Thank you! Mwah!
Sige na, bili mo na to. Kasya naman sa'yo eh. Sige na. Buy one, take one.
Phil!
Sige na.
Mars!
Grabe, pinagpawisan ako doon.
Uy, Mars, may favor kasi ako. Baka naman pwedeng ikaw na mag-uwi nitong mga paninda ko. Please! Hindi, kinausap ko na si Vic Vic. Sabi ko, tulungan ka na sa pagtulak at saka siya na rin magliligpit ng kariton ko. Mars, sige na, please. Kailangan ko to, Mars.
Okay.
Thank you!
Bakit? Saan ka ba talaga pupunta mamaya? Baka may date ka lang, ha?
Uy, ano ka ba? Hindi naman ako nakikipag-date, no? Saka, may dadaanan kasi akong seminar, eh. Baka nandito yung swerte ko.
Basta yung libre makeup ko, ha?
Alam mo, kahit ubusin mo pa yung makeup, hindi na yan magbabago mukha mo. Ang unggoy, kahit mag-lipstick, unggoy pa rin!
At ang tiyanak, kahit anong gawin mo, hindi na lumalaki. Akala mo naman kung sinong gwapo to?
Gwaping naman talaga ako, ah. Diba, Ate Ses?
Ay, oo naman! Patingin nga! Mm, ang gwapo, artistahin!
Yan naman ang gusto ko sa'yo, eh. Kaya lalong nai-inlove ako sa'yo.
Hmm?
Hoy, bansot! Ah, hindi ikaw. Ikaw na bansot ka. Hindi yung tipo mong takot sa sabon at tubig ang type ni Princess, no? At saka meron na siya napupusuang iba, kaya sorry ka na lang.
May iba ka na bang lalaki?
Ako? Wala.
Meron.
Ewan ko kung anong mga pinagsasabi mo.
Meron, no? Si Luis Grande.
I really appreciate na dinalaw mo ako dito. Pero marami talaga akong kailangan tapusin ng trabaho eh.
Ang sipag mo naman kasi. You're always working. Hindi mo kailangan gawin yun. Dahil kahit hindi ka magtrabaho, sa'yo pa rin ipapamana ang negosyo niyo.
Mukhang malabo mangyari yun.
But you're the son of Roberto Grande.
I am Roberto Grande's illegitimate son. Meron siyang tunay na anak, si Luis Grande. Siya ang tagapagmana at hindi ako.
Pwera na lang kung may masamang mangyari at mamatay si Luis. Then you get everything, right?
Nick, nakontak mo na ba si Luis?
Hanggang ngayon, hindi pa rin ma-reach yung telepono niya.
Kaano-ano niyo po ang pasyente?
Boyfriend na naman niya.
Boyfriend? Wait.
Tita, may nag-upload sa internet.
Makipag-ugnayan ka sa mga pulis. Gusto kong malaman ang tunay na nangyari kay Luis.
Noted, sir. Nabanggit niyo sa akin na natagpuan niyo si Luis sa ospital, di ba? Paano nakarating si Luis doon? Sino nagdala sa kanya doon?
Kayo ho ba si Princess Inocencio?